Hi guys! Hansley Thatas Vlog. Andito na naman ako. Yung nakikita nyo pong usok, nako, yung mga damuhan po yan guys, biglang nasunog. Wala pong nagsunog niyan. Bigla-bigla lang po yan dahil siguro sa sobrang init ng panahon. Malapit lang po yan sa bahay namin. Ayun, bigla naming nakita na umuusok. Yun pala, yung mga damuhan biglang nasunog. Kaya ayun, nagliyab. Malapit na lapit po sa amin yan. Buti na lang eh, yan po eh, medyo malayo sa mga bahay-bahay. Pero kailangan din pong maano yung sunog niya kasi baka mamaya lumalaki yung sunog. Pupunta na sa mga bahay-bahay, nakakatakot. Sobrang init pa naman ang panahon ngayon. Kaya araw-araw tayo mag-inom ng maraming tubig. Tsaka huwag yung tubig na malamig. Kailangan yung normal lang. Para hindi mas lalong iinit yung katawan nyo. Kaya dapat kailangan yung ano lang, normal na tubig, hindi malamig. Ayan, marami pa namang bahay-bahay dito, mga kapitbahay namin. Sobrang dami. Buti na lang yan, eh, malayo po sa mga bahay-bahay yan. Nakakatakot na po ang panahon ngayon. Grabing init. First time. Iba na ang panahon ngayon. Kaya lagi tayong mag-ingat and palaging magdasal ng taimtim para lagi po tayong ligtas sa lahat ng mga masasama, lalo na po sa mga sakuna. Yan, sana ma, ano na yan, mag-stop na yan. Tsaka yung usok niya, mabaho. Mas lalo tuloy umiinit yung mga kapaligiran namin kasi may mga damong nasunog. Di talaga maiwasan yan. Every year na lang yan eh, pag ano, sobrang init. Every summer na lang po yan. Nasusunog yung mga damuhan na yan. Kaya ingat-ingat po tayo. Nagugulat po kami.
Kanina kasi biglang ano, parang iba yung ano ng panahon. Yung pala may nasunog. Iba yung amoy naming naamoy. Kaya pala ganun. Yun pala may nasusunog na mga damuhan. Sana maano na yun, mawala na yun kasi nakakatakot. Okay guys, hanggang dito na lang po ako. Bye-bye. Thank you for watching.